Itong West Philippine Sea, sabihin ko sa iyo, Pastor, hindi naman masyadong malaki yan talaga. Ay, puro sa ilalim ng mga bato yan eh. Parang shallow na ano. Most of it actually. Eh, nakakalat yan dyan sa ano. Mangisda na lang tayo doon. Bakit pa magkagiyera ng puta? Kaya ako nung ano sabi ko, West Philippine Sea, eh? Sabi ko, magmumukha akong sa mga military. Doon na, yung presidente ako. "Keep it off my table, guys. Don't give me any problem." So wala, ang China, usap lang. Magbanggaan dyan yung baruto, sige, magbanggaan kayo dyan. Lagyan ninyo ng makina para mas maghabulan kayo dyan sa pati ba naman yan na kunti lang yan. Total, ang isda, hindi mo naman makontrol. I said, except the land. Kasi yung land dyan, lalo na yung bato na lang, very shallow, is actually part of the, pag ano na yan eh, palalim na. So, dito, mababaw pa. O, yan, baka may mga oil. Pero kung wala yung mga uranium, oil, o mga minerals,
Wala yan.
Kung isda lang, ang isda, siyempre, ang isda maglangoy ng pupuntang Palawan, tapos babalik doon pupuntang Taiwan. Jesus Maria Joseph. Yung pa ba naman ang pagpatayan natin?